Mong magustuhan ka ng babae, magbago ka. Sa akin ngang magulang mo eh. Wala kang respeto eh. O, paano ka magugustuhan? Bago sasabihin mo, sinisiraan kita. Ay, totoo laang naman ang mga sinasabi ko sa kanya.
Alam niyo, Nay, ikinakahiya ko na nga yung trabaho niyo eh. Tapos mawawalan pa ako ng girlfriend dahil sa inyo? Ewan ko na lang.
Ito na pala yung inyo.
Oh, pumasok ka na muna at kumain. Tara, halika na.
Wag na. Nagmamadali rin kasi ako eh.
Oh, sige, tara. Oh, Johan, si ate nga pala.
Magandang tanghali po.
Magandang tanghali naman.
Ano ba yun, babe? Una na ako.
Oh, sige, ingat ikaw ah.
Una na po ako.
Thank you.
Salamat.
Desiree, sino yung naghatid sa'yong lalaki?
Boyfriend ko, ate.
Boyfriend mo? Mukha namang mayabang.
Si ate naman, ginajudge ko agad.
Ay nako, Desiree, alam ko na yung mga style ng mga lalaki. Sa itsura pa lang.
Ang cute niya kaya, ate. Ang pogi ba?
Cute.
Oh, ganun.
Ako, tumigil-tigil ka nga dyan, Desiree. Kilalanin mo nga muna yon bago ka dyan lumandi-landi.
Si ate, tara na nga. Galit ka na naman.
Kainis ka talaga.
Masok na tayo.
Ay, saglit lang Ning ha. At may nag-text.
Oh, sige po. Oh, nanay, ba't napasimangot ka? May problema ka ba?
Ay, kasi itong anak ko, nanghingi na naman ng pandate. Ikabibigay ko laang kahapon.
Ba't ayaw niyo pong sabihin sa anak niyo na wala pa po kayong pera? Na sa susunod na lang sila mag-date?
Ay, kasi, pagka hindi mo pinagbigyan yung anak kong ayun, nagwawala kung ano-anong sinasabi sa akin.
Mauunawaan naman po yata ng girlfriend niya na kung ano yung sitwasyon niyo ngayon.
Hindi ko nga alam sa anak kong ayun. Eh ako nga, nagtitiis mag-manicure. Mapagbigyan ko lang siya sa kanyang mga kagustuhan.
Ay, grabe naman po pala ang anak niyo eh. Ba't naman po siya nagkaganyan?
Alam mo ba, Ining, pagdating ko pa sa bahay, ako pa rin ang magluluto ng hapunan. Ako'y pagod na pagod na rin. Hindi ko na maintindihan.
Naku, kung gano'n naman po pala yung anak niyo, dapat hindi po muna siya nag-girlfriend. Kasi kung sa inyo pa lang po, wala pa po siyang respeto eh. Paano po kung maganda po yung ugali niya sa harap ng girlfriend niya, tapos sa magulang niya naman po, wala pong respeto. Dapat po inuuna niya po muna yung pagtatrabaho para makatulong sa inyo, hindi yung pag-girlfriend na yan.
Naku, Nay. Kamay lang po pala muna mapapalinis ko. Gawa po ng mag-aalas 4 na, dadating pa po yung boyfriend ko eh.
Siya, sige, tatapusin ko na lang ito. Kung pipili ka ng boyfriend, ay yung responsable at may respeto sa magulang. Huwag yung katulad nung anak ko, ha?
Naku, mabait naman po yung boyfriend ko eh. Hindi po siya yung katulad ng ibang mga lalaki na hingi pa rin sa magulang, sunod pa rin sa luho ng magulang na hindi nagtatrabaho ng kanya. Iba naman po sa lahat yung boyfriend ko ngayon.
Maigi kong ganon. At napakahirap ngayong humanap ng boyfriend na responsable.
Nailina, ito na po yung bayad ko ha. Balikan niyo po ako sa isang araw para mapagpalinis po ako sa inyo ng paa.
Ay, siya, sige. Ano?
Paalis na po kayo. Sabay na po tayo. Padating na naman po yung boyfriend ko eh.
Magandang hapon po. Anong ginagawa niyo rito?
Siya ba yung tinutukoy mong boyfriend mo?
Opo, Nay. Bakit? Kilala niyo po?
Siya yung tinutukoy kong anak ko?
Huh? Si Johan po?
Oo.
Ah, sige po. Johan, hindi na ako makakasama sa iyo sa date kasi ang dami pa akong asikasuhin eh. Asikasuhin ko pa yung research namin. And maglilinis pa din ako ng bahay gawa dadating si ate.
Ganun ba? Sige, next time na lang.
Sige, thank you. Next time na lang.
Teka lang, Nay. Napapaisip lang ako. Gusto ko rin itanong sa inyo, bakit nagbago yung isip nung isa?
Hindi ko alam.
Siguro siniraan niyo ako dun, no?
Wala. Wala naman akong kinukwento sa kanya na ikasisira mo.
Parang imposible naman yun, Nay, eh.
Hindi. Wala.
Kasi ang ganda-ganda ng usap namin, Nay, eh. Tapos biglang nagbagong isip niya na ganyan. Siniraan niyo ako sa girlfriend ko.
Hindi. Puro totoo lang naman ang sinabi ko sa kanya. Anong masama doon?
Hindi, Nay. Siniraan niyo ako. Sariling anak niyo, siniraan niyo.
Alam mo, kung gusto mong magustuhan ka ng babae, magbago ka. Sa akin ngang magulang mo eh. Wala kang respeto eh. O, paano ka magugustuhan? Bago sasabihin mo, sinisiraan kita. Ay, totoo laang naman ang mga sinasabi ko sa kanya.
Alam niyo, Nay, ikinakahiya ko na nga yung trabaho niyo eh. Tapos mawawalan pa ako ng girlfriend dahil sa inyo? Ewan ko na lang.
Ang bihira. Oh, bakit nandito ka? Akala ko ba may date kayo ng boyfriend mo?
Hala, hindi ko na tinuloy. Alam mo ba, si Nanay Lina, yung naglilinis sa atin ng kuko?
Oh, ano naman connection ni Nanay Lina?
Aba, nagkikwento siya na yung anak niya daw ay napakawalang respeto, responsable, tapos napakabastos sa kanya. Tanda mo si Johan?
Alin, yung naghatid sa'yo ng isang araw?
Si Johan ang tinutukoy niyang walang respeto. Anak ni Nanay Lina yun.
Sabi ko na sa'yo eh. Hindi lahat ng cute, mga mababait. Minsan yung iba, kunyari lang na pinapakita nilang mabait para lang magustuhan mo sila. Pero sa totoo lang, kabaliktaran lahat yung pinapakita nila.
Sayang, cute pa naman. Pero ayoko na, ganun pala ang ugali. Hindi na ako napag-date kanina, kaya nandito ako sa bahay.
O, ngayon sana naging aral sa'yo yon na hindi lahat ng mga pinapakita nila ay totoo. Minsan, kabaliktaran yun lahat. Kaya ba, huwag kang basta-basta nagtitiwala ha.
Oo nga ate, buti nga nalaman ko kaagad nung maaga pa. Di na muna ako mag-overpiran ngayon. Mag-focus na lang ako sa pag-aaral ko para pag gumraduate ako, with honors ako.
Di sana, matuto ka na ngayon. Huwag ka na basta-basta nagtitiwala ha.
Opo ate. Thank you. <laughs>